Ganito rin ba ang gusto mong ulam? May sabaw at talaga namang gaganahan at papawisan kapag kain? Sa video nga pala natin na ito ay magluluto tayo ng sinigang na bangos mga idol. Kaya naman ay nag-init muna ako ng tubig sa kawali mga idol. Kailangan muna natin magpakulo. Habang nagpapakulo tayo ng tubig mga idol ay naghiwa-hiwa na rin ako nitong sibuyas, bawang at kamatis. At nakikipagdaldalan pa nga ako dyan habang naghihiwa mga idol. At dito mga idol, pagkatapos nating hiwain yung ating mga samya, inilagay ko na nga agad yan sa kumukulo na tubig mga idol para kumagat na yung lasa sa sabaw. At saka kapag inilagay na rin natin yung isda, hindi na siya malansa mga idol. Nagtataka siguro kayo kung bakit walang luya. Ayoko talaga ng luya mga idol kasi inaatake ako ng acid reflux kapag maanghang yung aking kinakain. At naglagay na nga rin pala ako dyan ng konting asin mga idol. Yung tama lang, wag masyadong maalat kasi kapag maalat mga idol nakakasawa yung sabaw. Yung bitchin naman natin ay medyo tama lang din. Masarap kasi yung sabaw yung parang kulang sa lasa o kaya parang medyo matabang kasi parang kapag naghihigop ka sa kanya parang lagi kang nabibitin sa sarap kaya hihigop ka nang hihigop hanggang sa pawisan ka na. At makalipas nga pala ang ilang minuto mga idol ay naluto na ang ating sinigang na bangos. Palagay ko ay napakasarap talaga ng sabaw nito mga idol kaya naman ay tara na, tikman na natin. At hanggang dito na lang pala ang aking video muna pansamantala mga idol. Salamat!